Okay mga kabhab, magsigang tayo ng isdang guno. Yan. Siya. Kulo na. Lagyan natin ng asin. Yun.
Si Eileen, di man magsulay? Aw.
Lagyan natin ng Ajinomoto. Tak. Tak, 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 tak. Yan. Masarap to mga kabab. Ang isdang nasa dagat na may traffic light. Guno, go, no. Guno, traffic light. Ayan po mga kabab. Maya, maya. Saglit lang tumulo kasi maliit lang ng isda. Thank you.